Yan, napakaangas niyan.
Jaycon. Ito na yung <laughs> side mirror. <laughs>
Pinamana na agad.
Ang nagmana.
Huwag kang mag-alala, pinamana ko na.
Ito yung pinaka
Sukat ba? Samahan ng mga ongoing restoration ng motor. <laughs> Yung C B R niya, C B R one fifty. Ay, two hundred. <laughs>
C B R two hundred.
Ano lang pala yun, ah, Indonesia tsaka Malaysia lang. Ah, Indonesia. Ah, nalubog.
Dapat talaga ang visor na lang din talaga. Sila maganda.
Oh, nagsama-sama ang mga motor na under restoration.
Gawa ng paleta.
Ah.
Bakit nga?
Sa may ano, sa may bulo. Ito nga kasabay, nagtatanggalan ng ano.
Puti ko. Ang pogi sa picture ah.
Saba?
Sa video, ang pogi.
Wala, ano na eh, dice. Wala na eh, Engtech na eh.
M Tech ang.
Engtech na may-ari.
Ah, binili na pala ng M Tech yan.
Binenta ni ano, binenta ni, binenta ni Mister Asaba. Ayun na, palugi na daw pala yun.
Alright. Good morning mga tropa pips. <laughs> Naiba na naman ah, tropa pips. <laughs> Ah, pasensya na Jayco no, dahil yung pinamana mo sa akin eh, pinamana ko na rin. Eh, at least yung ano eh nagagamit, di ba? Ah, bago tayo magpatuloy no. Ah, shoutout ko muna yung aking uh, pinagkaabalahan ng mga nakaraang uh, araw no. Ah, sa Esmeralda Kitchen and Bakery. Dahil sa napakainit na pagtanggap nila sa akin ano. Napakasarap nung uh, kinain ko dyan na sisig.
At sa bakery. No, napakasarap ng tinapay. Wala akong masabi. Ah, tumatanggap din sila ng ano, ng ah, order. Kung ikaw ay taga Metro Manila, eh ako ay napakalayo ko nga lang sa kanila eh, no? Calamba ako eh. Kung ikaw ay taga Metro Manila, ay uh, natanggap sila ng order by uh, online. Okay, balik tayo no kay uh, Jaco. Jaco, ayan yung yung uh, side mirror eh medyo hindi medyo no, naibigay naibigay ko na talaga. Pero at least eh nagagamit. Hindi talaga ano eh <laughs> hindi ako komportable, pasensya ka na ha. <laughs> Ngayon po ay ano, ah, araw ng Sabado dito sa Calamba, Laguna. Isang ah, napakagandang umaga. Makulimlim pero hindi na ulan. At least eh, tamang-tama sa mga nag uh, ano, nagmumotor. Wow. Yan. Para sa aking mga bagong subscribers sa Quezon City, no, ayan, nandito. Ito po ang ano, ang uh, simbahan ng uh, Calamba. Yan. Tapos ito po ang ano, uh, katabi lang niya ang bahay ni Rizal, no. Rizal Shrine. Isang araw, uh, papasukin natin yan para maipakita ko naman sa sa aking mga viewers, no. Eh ako po eh Ka, ano na dyan eh, sa loob niya. <laughs> Kasi taga rito ako eh. Kaya parang uh, kumbaga sa pagkain ni umay na, no? Yan lang ang ano eh. Yan lang ang uh, medyo maganda-gandang ano, ah, uh, yun, ah, sabihin natin trademark, no, ng uh, Calamba, yung Rizal Shrine. So yan lang, no, ang ating uh, maikling uh, kwentuhan. At ako'y uh, babalik na sa aking uh, munting uh, wow, si Kuya nakatingin sa akin. Babalik na ako sa aking munting uh, tahanan. Uh, siguro sa ibang araw, eh, ipapasyal ko kayo kung uh, kung meron tayong uh, pagkakataon eh. So yun lang, no, mga tropa bits. <laughs> Bagay ba? Pa-comment naman kung bagay ba yung mga tawagan natin, no, mga tropa bits. <laughs> So yun lang, no, mga bye-bye. Goodbye. Nakakatawa lang, no, pagka may bata, no. Bomba!